Magkano ang pwedeng kitain ng isang reseller? And maganda ba tong source ng additional income or maybe primary income? Welcome sa Panalong Buhay. Pag-uusapan natin ngayon yung pagiging reseller. Bibigyan ko kayo ng isang calculator kung saan matatansya nyo at mapoproject nyo kung meron ba talaga kayong kikitain sa pagiging reseller and kung maganda ba siyang ituloy. So, maybe meron kayo nakitang ad na intriga kayo or curious kayo kung maganda ba siyang pagkakitaan. Maybe meron kayong produkto na nagustuhan and feeling nyo madali siyang ibenta. Sige, pag-usapan natin kung paano ba kino-consider kung ang isang bagay ay maganda yung income potential. Etong series na to, pag-uusapan natin ang iba-ibang calculators, iba-ibang trackers at projection ng iba-ibang negosyo. So ngayon, pag-uusapan natin ay reseller business. Pero in the future, plano kong i-discuss yung mga retail business, plano kong pag-usapan yung mga services, plano kong pag-usapan yung mga wholesaler, digital products, yung mga iba-ibang klaseng negosyo para meron kayong idea kung maganda siya para sa inyo. Okay? So, simulan na natin. By the way, ang ano nito ang mga calculators na to, nasa description yung link kung paano nyo siya makukuha. That way, pwede nyong gamitin for your own purpose. Pero, i-discuss ko rin ngayon kung paano siyang gamitin. Kasi pag kinuha nyo yung calculator, baka hindi nyo maintindihan. Pero as a rule of thumb, pinadadali ko lang yung mga calculators ko. Parati kong ginagawa, basta nilagyan ko ng yellow, pwede nyo palitan yung nakasulat dyan. Kapag walang yellow, most of the time may mga formula na nandyan. Katulad ito, may formula na nakalagay. So, most of the time, hindi pwedeng palitan yung ano. Ngayon, kung marunong kayo sa Google Sheets, marunong kayo sa Excel, then go ahead. Palitan nyo lang yung formula kung sa tingin nyo dapat siyang i-tweak para sa personal na gamit nyo. Alright? So, anyway, para mapakita ko sa inyo na maayos tong reseller business calculator na to, kailangan natin ng example. Now, dito sa baba, meron ako kasing mga nakitang ads ng mga iba-ibang businesses na nag-o-offer ng mga reseller packages. And mas maganda na magamit natin yung actual na na data galing sa totoong business, right? So, kunwari, merong interested kayo dito sa perfume. Hindi ko sasabihin itong mga to kasi hindi naman nila ako binayaran at ayoko silang i-advertise. <laughs> So, okay. So, kunwari, may nakita kayong ad ng perfume. Interested kayo, gusto nyong tignan, gusto nyo ibenta itong perfume na to. Alright, so ilalagay nyo lang dito, perfume, and then dito, kopyahin nyo lang yan, 24. Ngayon, eto, nakalagay dito, units per batch. Kasi hindi ko alam kung ano yung ilalagay ko eh. It can be a batch, it can be a box, it can be a case, it can be per order. So, nilagay ko na na batch. Ibig sabihin, ito yung minimum na pwede, na dapat nyong orderin. Now, sometimes, like for example, sa case, 24 lang yung pwede mong i-order. So, hindi ka pwedeng umorder ng 25 ng mga botal. So, kunwari, kailangan mo umorder ng 24 o kaya ng 20, ay ng 48, 24 yung bawat batch. Pero meron naman times na per bote or per package or per item ang bili nyo. So, ang ilalagay nyo dito is 1. Kasi pwedeng bumili ng isa-isa lang. Okay? So, but in this case, nakalagay kasi dun sa mga ads nila na ang minimum nila 24. O sige, 24 yung ilalagay natin. Itong cost per unit is kung magkano yung item, yung individual unit. In this case, yung pabango, ang isang bote niya, 225. Okay? And then, naglalagay sila usually ng SRP, kung magkano nyo pwedeng ibenta sa labas. Now, nasa sa inyo naman kung susundin nyo yung SRP or hindi. Pwede nyo taasan, pwede nyo babaan. Pero syempre, kung tinaasan nyo, mas malaki yung net income nyo, pero mas mahirap siya ibenta kasi mas mahal siya. Pero kung binabaan nyo, slightly mas madali siyang ibenta, pero mas maliit yung kita nyo. So, nasa sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay na, kung magkano siya ibebenta or kung susundin nyo yung suggested retail price. Total, ito naman ay suggested lang nung taong, nung resell, sorry, nung manufacturer or nung distributor. Okay? So, etong margin na to, nilagay ko lang dyan, pero hindi nyo siya kailangan pansinin. Ito ay, minsan kasi naloloko or na nagkakaroon ng maling idea yung mga tao na kapag malaki yung margin, mas maganda. Pag mas maliit, mas hindi. Pero hindi lang naman kasi sa margin nakasalalay or nakadepende kung maganda ang produkto o hindi.
Depende pa rin sa product. Katulad dito sa mga example natin, kunwari, etong shampoo. Yung shampoo, 34% yung margin niya based dun sa suggested retail price. Pero, mas maganda ba siya kesa sa perfume? Hindi natin pwedeng ikumpara yung margin by itself. Paano kung lahat ng kakilala mo ay mahilig sa pabango pero lahat sila kalbo? O di ang hirap magbenta ng shampoo, 'di ba? So baka mas dito ka, baka mas mag-appeal sa'yo yung mag-reseller ng perfume. O kaya naman, mataas nga itong margin ng bagnet bagoong. Pero, remember na ano to, nasisira. So, at saka yung chicharon, syempre, kumukunat. So, kahit mas mataas yan, gusto nyo ba na yun nun? Nasa sa inyo. Kung sa tingin nyo, eh, kaya nyo ibenta, o di bakit hindi? Okay? Ang importante dyan, pipili ka ng produkto na kailangan feeling mo sellable siya. Actually, yun yung number one. Kailangan kaya mo siyang ibenta. Hindi lang basta gusto mo yung produkto eh. Kasi marami naman bagay na gusto mo yung item, pero pag sinubukan mo na ibenta, ang hirap pala. So, kailangan yung produkto is kaya mong ibenta. Tuloy na tayo dito sa calculator. Yung susunod na part, eto dito sa projection. Ay, by the way, nilagyan ko ng item 2, 3, 4, 5 kasi sometimes may mga manufacturer na marami silang produkto. Like for example, etong shampoo. Meron din siyang shampoo, meron siyang conditioner, meron siyang may tatlo pang bagay eh. So, kung plano mong kumuha ng package sa kanila, edi ilagay nyo lang dito. Okay, sa item 2, 3, 4, 5. Okay? Alright, so, mabalik tayo dito kay perfume. So, meron kang 24 units ng perfume. Ngayon, kailangan mong i-consider magkano ang kaya mong ibenta sa isang buwan. So, pag-isipan mo ngayon, iisipin mo yung mga kakilala mo o kaya sa internet, mga hindi mo kakilala pero sa internet, i-project mo ngayon, ano yung feasible sa'yo, ano yung reasonable sa'yo na kaya mong ibenta yung produkto na yun. Kunwari, naisip mo, kaya mo magbenta ng 10 kada weekend. Eh, may 4 na weekend sa isang buwan. So, kaya mo, for example, 40.
Kunwari, may trabaho ka tapos sa weekend, lumalabas kayo, pumupunta kayong park, pumupunta kayong church, pumupunta kayong mall or kung saan man, and yun lang yung chance mo para magbenta. At pinoproject mo na kaya mo magbenta ng 10 kada buwan. Okay? Ay, 10 kada weekend. Okay? So, etong sa kanan, automatic na magko-compute yan. Pinoproject niya na kaya na dalawang batch or dalawang box or dalawang case yung kailangan mong bilhin. Okay? At may maiiwan kang 8 units pag natapos yung buwan. Okay? Ngayon, kunwari, syempre, o-order ka, syempre, paminsan, pasasagutin sa'yo yung shipping fee, paminsan, ililibre nila yung shipping fee. Kunwari, meron shipping fee na 100. Okay? Huwag niyo munang pansinin ito sa baba kasi hindi pa natin nilalagyan ito sa taas eh. Okay? Packaging. Ano ba yung packaging? Kunwari, itong perfume, nakabox na yan. Pero, kailangan mo ba mag-provide ng plastic? Kailangan mo bang mag-provide ng bubble wrap at ipapadala mo sa customer mo? So, yung mga items na yun, may cost din yun. Kunwari, kailangan mong bumili ng plastic. Sabihin natin, hindi ko alam kung magkano yung plastic na yun eh. Pero sabihin natin, isang pack ay 50 pesos. Okay? Tapos enough na yan para sa buong buwan. Okay? Transpo. Siyempre, kung makikipag-meet up ka, kung ipapadala mo yung package, siyempre kailangan mong gumastos ng transpo. Kunwari na lang, 200 para sa buong buwan. Okay? Ngayon, kung kunwari, may nagpa-deliver at sinagot naman nung buyer yung delivery, o di hindi mo kailangan ilagay dito kasi sinagot niya naman. Pero kung kunwari, sinagot mo, o kaya pamasahe mo papunta dun sa courier para mapadala mo siya, or kung ano man, basta transport related, ilagay yun dyan. Internet at data. Okay. So, ito yung isa sa mga bagay na namimiss ng mga tao. Akala nila libre yung internet. Hindi, hindi libre yan. Kasi, di ba gumagastos ka dyan? Di ba nagpapaload ka? Di ba may postpaid ka? Di ba binabayaran mo yun? So, kahit sabihin mo na, eh hindi, meron naman talaga kami internet sa bahay. Pero kasi kailangan ang negosyo ay kaya niyang bayaran yung mga gastos niya.
Tama? So, kung kailangan mo ng kuryente dito, kung kailangan mo internet dito, kung kailangan mo ng tubig dito, kung kailangan mo ng telepono dito, kung ano man yung kailangan mo, kailangan, kaya niyang bayaran yon. And kung dito, reliant ka sa internet para mabenta tong 40 na to, edi kailangan mo lagyan yan. Pero kung hindi, edi hindi mo ilagay. Kung kunwari, ang plano mo is magbenta sa church nyo every weekend, at dala-dala mo yung items na yon. So, hindi mo na kailangan ng internet kasi face-to-face yung bentahan mo. Okay? Marketing. Anong klaseng mga marketing to? Ito yung, kunwari, magra-run ka ng ads sa Facebook para makakuha ng mga inquiries. Kung kunwari, gagawa ka ng mga flyer. Kung kunwari, magpapaprint ka ng tarpaulin para lalagay mo sa labas ng bahay nyo. Tapos lalagay mo dun sa, perfume for sale, inquire inside. O, kunwari, papagawa kang ganun. Hindi naman pwedeng kartolina yan at saka pentel pen lang. Diba? Napakapangit naman nun. Ilan naman ang mabebenta mo nun. And even then, baka nga mas mahal pa ang pentel pen kaysa sa pagpaprint ng tarpaulin, eh, diba? So, yung marketing, parating meron din kasama yan. So, sabihin natin, ano lang, pinakamaliit na tarpaulin, 2 feet by 3 feet, I think 150 yon. Okay. Miscellaneous, kung meron ka man ibang gastos, ilagay mo lang dyan. O kung wala, di wala. Okay, so, ang total expense mo, 11,300. Ito lahat ng yan. Yung sales mo, 11,800. Kikita ka ng 500, pero take note na meron kang unsold. Meron kang mga bagay na naiwan. So, etong mga units na to, etong mga, in this case, perfume na to, pwede mo pa yan ibenta. So, kapag nabenta mo yan, ang halaga niyan, 1,800. Kung gusto mong ibenta para lang mabawi yung pinuhunan mo, di 1,800 mo siya ibebenta. Pero kung gusto mo na normal suggested retail price, 2,360, mabebenta mo yan. So, idadagdag mo yan sa net income mo kung mabenta mo na. Pero, kung sa tingin mo 40 lang talaga yung kaya mong ibenta, sagad na yon, di ang expected mo na kikitain for the month is 500 lang. Ngayon, dito ngayon papasok yung decision mo kung Feasible ba to? Ito, unang mong titignan. Maganda ba? I mean, best case scenario ba yan? 40? Worst case scenario ba yan? Meaning, ito ba, dagdag na dyan pag sinuwerte ka at pinakyaw yung paninda mo? Or ito yung worst case scenario, kumbaga parang sinasabi mo na minimum 40, kahit anong mangyari, yung 40 sigurado yan. So, dito maglalaro yan kung paano mo siya i-consider, right? Kung ito kasi yung primary na paraan para lumaki yung kita mo eh, kung marami kang mabenta. So, kailangan mo i-consider, okay, ano ba talaga yung reasonable na kaya ko ibenta per month? Ngayon, bakit per month yung ano natin, yung pinag-uusapan natin? Kasi usually, kapag nagka-calculator ka, kapag nagpo-project ka, usually, tinitingnan mo buwanan para sa mga nagsisimula na magnegosyo. And then eventually, titignan mo siya taunan. Right? Pero in this case, titignan mo, okay, 40, kaya ko ba yan per month? And then after that, titignan mo rin ito, net income. Titignan mo, okay, yung pagod ba na every weekend nagtitinda ako sa church namin, after ng service, mag-aano ko, kakausapin ko yung mga kakilala ko. Worth it ba na 500 lang yung kitain ko? Ngayon, kung para sa'yo worth it yun, go. Kung para sa'yo hindi, di hanap ka ibang opportunity. Right? Pero dito ka titingin. Ngayon, kailangan mo rin tignan would be, kaya mo ba siyang masustain? Ito bang 40 na to, buwan-buwan magagawa mo? Kasi syempre, kunwari, dun sa example natin, nagbenta ka ng pabango sa mga kasama mo sa church every week, nagbebenta ka. Ngayon, after nung buwan na yon, 40 na nang kakilala mo, bumili na dahil nahiya sila o kaya dahil gusto talaga nila yung pabango for whatever reason. Pero susunod na buwan, hindi pa naman ubos yan eh. Sa tingin mo ba, bibili sila ulit? Right? So, kailangan mo i-consider, okay, saan ako kukuha ng susunod na benta? Sino naman ang lalapitan ko? Sa school, sa work, sa mga kaibigan ng kamag-anak ko, sa mga, alam mo yon? So, doon mo titimbangin, okay, mauubusan ba akong pagbebentahan dito? Kasi, Hindi naman lahat ng kakilala mo bibili. That's one. At saka, yung mga kakilala mo ay may limitasyon. Kahit sabihin mo sa Facebook, ilan lang yung kakilala mo dyan. Sabihin mo 1,000 yung friends mo, pero sa totoo, ilan dyan yung nakakausap mo? Diba? And ilan doon sa mga nakakausap mo ang actual bibili. So, darating talaga dun sa point na kailangan mo magbenta sa strangers. So, kailangan mo isipin, okay, saan ako kukuha ng strangers na yun? Paano nila ako malalaman? Paano nila malalaman na nagbebenta ako nito? So, titingnan mo, i-consider mo yan. Kunwari, siguro yun, chicharon. Kung 100 isa, eto, pwedeng buwanan sila bumili. Kasi hindi siya kasing tagal ng perfume. Hindi siya kasing tagal ng shampoo. Pero, isipin mo rin na, yun nga, na kumukunat siya. So, etong calculator na to, pwede nyong gamitin para matimbang nyo kung maganda ba yung opportunity or hindi. And then hopefully, kung makakita kayo ng something na malaki yung income, kunwari, tignan natin itong margin of 56%. So, bagnet bagoong, 115, 70 bottles ang minimum, 180 ang SRP. Sa tingin mo, kaya mo magbenta ng ilan to? 70 bottles, no? Kunwari, 2 per day. O, so 60 sa isang buwan. Kunwari, alam mo kung saan makakaano yan. Kunwari, libre na ang shipping fee dahil marami kang in-order. Packaging, siguro, plastic pa rin, transpo, same. Internet, sabihin natin, 500. Marketing, eto, kunwari, kailangan mo mag-ads. Nag-ads ka, 600. Oh, miscellaneous. Okay, 1,400. Sulit ba yan? Okay? So, isipin mo, ganong katrabaho itong 60 na to? Sulit ba itong 1,400 sa trabaho na to? Sa trabaho na kapalit? Okay? Or maybe, pwede rin natin i-consider, kunwari, meron kang existing na tindahan. Meron kayong sari-sari store. And feeling mo kaya nyo ibenta yung itong mushroom chicharon sa tindahan. O di, meron ka ng way para magbenta. Ngayon, ipoproject mo na lang, ano ba yung posibilidad na maipupush mo to sa mga tao.
Remember, ang pagbebenta, medyo kailangan mo i-inform sila na nagbebenta ka, kailangan mo i-push, kailangan ng konting tulak, kailangan ng konting sales talk. Ang sales, hindi yan tipong meron kang binibenta tapos ine-expect mo na lalapit na lang sila sa'yo at sasabihin nila, uy, pabili naman. Kailangan mo yan i-push, kailangan mo yang ibenta, kailangan consciously ibebenta mo yan, iaalok mo yan, ilalako mo yan, i-offer mo yan, dadala ka ng sample, minsan magpapatikim ka para lang, o sige na nga, bibili ko. Okay? Katulad yun sa chicharon. Pwedeng sa opisina nyo, may isa kang pack na iaalay at, uy, tikman mo to, tikman mo to, tikman mo to. And then, pag sinabi nila, oh, ano sa tingin mo? Ah, masarap. O sige, ito, may binibenta ko. Right? Pero yung isang binuksan mo, syempre, cost mo yon. Dahil, ano yan, kumbaga, marketing cost mo yan. O kaya, lagay mo dyan sa miscellaneous, na may isang produkto na nawala dun sa inventaryo mo kasi binigay mo sample. Diba? Buti kung yung manufacturer nagbibigay ng sample talaga. Like for example, itong perfume, baka ito nagbibigay ng mga maliliit na mga sample para meron ka magamit na ipaamoy sa mga tao. Pero most of the time, like for example, itong bagnet bagoong, I doubt kung nagbibigay ito. Hindi ko rin alam. Okay. So, sana nagustuhan nyo itong calculator na to. Kung nagustuhan nyo, please ilagay nyo lang sa comments, and kung meron pa kayong ibang calculator na gusto, ilagay nyo lang din doon para malaman ko. And please i-share nyo ang mga videos ko kasi yun lang yung way para kumbaga ma-push siya sa ibang tao. Malaking tulong sa akin na masuportahan nyo ako dito dahil alam nyo naman, pag maliit na content creator, wala namang kita, right? So, ang way lang para bumalik yung paghihirap ko dun sa ganitong mga klaseng content would be kung umabot dun sa point na ma-monetize ako, and mangyayari lang yun kung mas marami pang nanonood ng videos ko. So, hopefully, masuportahan nyo ako dun. So, anyway, thank you sa pakikinig, and yun lang. Bye!